Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na pinag-iisipan niyang tumakbo sa 2028 bilang presidente. Pero bago lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Sa isang exclusive interview ng News 5 kay VP Sara sa Panabo City, Davao del Norte, kanyang sinabi na pinag-iisipan niyang tumakbo sa presidential elections sa 2028 dahil sa kanyang mga nakikitang mga dapat na ayusin, mga dapat na baguhin para maging competitive, hindi lang dito sa buong region, kundi sa buong mundo. Panoorin si VP Sara sa nasabing interview ng News 5.
I'm seriously considering running in the 2028 presidential elections dahil sa mga nakikita natin sa bayan natin na dapat ayusin, dapat baguhin, kailangan maging competitive tayo sa mga kapitbahay natin dito sa ating region at hindi lang sa region kundi sa buong mundo.
Si VP Sara. Samantala, meron naman siyang mensahe sa darating na araw ng mga puso. Narito si VP Sara.
Yes, ang message ko para sa bayan ngayong Valentine's Day, sana ay magkaisa, magtulungan. Napakalaki ng problema natin sa bayan. Mahal ang presyo ng bigas, mahal ang presyo ng pagkain, patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin. Yun ang una nating tutukan dahil yun din ang unang pangangailangan ng ating mga kababayan. Kaya magkaisa, magmahalan. Sa mga tulad mo na walang kadate ngayong Valentine's ay dapat tumulong ka sa ating mga kapwa Pilipino, lalo na doon sa mga nangangailangan. Marami ngayong Valentine's Day ang walang ika-celebrate ng Valentine's Day. Sigurado ako dyan. Kaya bumili kang pansit, pamigay mo, i-share mo sa ating mga kababayan.
Inyong napakinggan ang mensahe ni VP Sara. Ang tanong, sa iniisip ni VP Sara na tumakbo sa 2028, meron kaya siyang chance? Meron kaya siyang pag-asa na manalo? Considering ng mga napakaraming mga issues, napakaraming mga paninira na ibinabato sa kanya. Kaliwa't kanan ang mga bumabatikos sa kanya mula sa ilang mga mambabatas at mga iba't ibang mga grupo at mga individuals. Pero Mananatili kaya ang kanyang karisma sa taong bayan? Mananatili kaya ang pagmamahal ng taong bayan sa kanya despite of these criticisms, banat at batikos? Ano sa palagay ninyo? Mga kaibigan, ano ang inyong opinion? Please leave your comments. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!